Mushrooms. Binili ko kanina. Palengke. Mushrooms. Ito, patatas. Ito, giniling. Ito daw ng sibuyas. Ito, bawang. Ito, ano natin dito. Pinagprituhan ko to kanina yung kawali ng manok. Kaya, hindi ko na inano. Prituhin lang natin itong ano, garlic. Ang mantika ginamit ko dito yung pinagprituhan ng yung kawali dito kanina, pinagprituhan ko to ng manok. Kaya ganyan. Hindi ko na inano. Para mainit pa siya eh. Wala akong pang ano eh, na kahoy. Yung pang ano. Tapos, i-ano lang natin siya. Hatiin natin yung kalahati ba para mamaya. Yung kalahati. Yung panggigisa natin. Tanggalin lang natin to. Tapos, babawasan lang natin yung mantika. Ito lang, titira. Tapos, yan. Yung giniling. Giniling. Ayan. Lagyan natin ng oyster sauce. Pa, toyo. Yan. Tapos, ito, patatas. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Hintayin natin lumambot. Next natin itong mushrooms. Mushrooms. Oh, yummy, yummy. Yummy, yummy mushrooms. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yum. Yummy, yummy, yum. Lagyan natin ng paminta. Asin, asin. Ayan.
Iya. Iya.
Kuya, anong tinatawa-tawa ni Kuya? Ah, Kuya, gutom na? Ay, busog na? Kumain na yan eh. Pritong manok. Tsaka yung tinutla ko na carrots. Tapos, yan guys. Lagyan natin ng bawang. At dahon ng sibuyas.
Mama, mama, mama. Ito ako sa ginagawa kong pulkuan. Ito ako.
Ngek. Ano kaya yun? May autism yan.
Ito ako sa ginawa kong pulkuan.
May autism yung panganay ko eh. Kaya ganyan magsalita.
Pasaway ako, nagpapasaway.
Yan guys. Yummy, yummy.